Magkapareho ba ang kasalanan at kasamaan? Ang mga salitang kasalanan at kasamaan ay ginagamit sa pangungusap ng salitan, Jeremias 5:25. Ang inyong mga kasamaan ang nangaghiwalay ng mga bagay na ito, at ang inyong mga kasalanan ang nagsipigil sa inyo ng kabutihan. Awit 32, Pay. Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Isaiah 59:2. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kaniyang mukha sa inyo, upang siya'y huwag makinig. Mapapansin natin na ginamit ang salitang kasalanan kaiba sa kasamaan, dahil hindi sila magkasing kahulugan, ngunit sila ay magkaugnayan. Ang kasamaan ay bunga ng kasalanan. Ang magkasamang kasalanan at kasamaan ay pagsalangsang, pagsuway sa kalooban ng Diyos. Mga Hebreo 11 Kang, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kaniya. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos, at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kaniya'y nagsisihanap. Mga taga-Roma 10:17. Kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Kailangan na makinig o mag-aral sa mga salita ng Diyos dahil ito lang ang tanging paraan upang mailagay sa puso at maisulat sa isip ang mga salita niya nang tayo ay mapagkalooban ng banal na Espiritu. Ang kawalan o kakulangan sa mga impormasyon tungkol sa tunay na Diyos at sa anak niya ay nagdudulot ng kahinaan ng kawalan o kakulangan sa pananampalataya sa Diyos, kaya nagbubunga ito ng hindi pagsunod sa kanyang kalooban. Kasalanan ang hindi makinig o mag-aral sa mga salita ng Diyos dahil hindi natin nagagawa ang dakila at pangunahing utos. Mateo 22:37. At sinabi sa kaniya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Dahil hindi natin tinatanggap ang kalooban ng Diyos na kanyang tipan, at sinabi sa mga taga-Hebreo 10:13, ito ang tipang gagawin ko sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso, at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. 17. At ang kanilang mga kasalanan at kanilang mga kasamaan ay hindi ko na aalalahanin pa. Kung tayo nga'y anak ng Diyos, nararapat lamang na atin siyang paluguran, iwasang magkasala sa Kanya nang di maging masama. Kaya gawin natin ang sinabi sa awit 119:11. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Mag-aral sa mga salita ng Diyos nang makilala siya, upang maipakilala rin naman siya sa iba, ng kasalanan ay maiwasan at ang kasamaan ay mapigilan.